Good day ulit mga bossing. So for today's video, ipapakita ko naman sa inyo kung ano-ano nga ba ang ginagawa ko kapag nagpapadala ko ng isda or kapag nagpapaship ng mga isda. So ang order pala sa akin ni boss ay 1 trio ng magenta tsaka 1 pair ng YTKC. So ito yung magenta. Ito mismo yung ipapadala ko kay bossing. Tapos pipili naman ako ng YTKC. So ito na yung napili ko na YTKC pair. Swallow ribbon nga pala yan mga bossing. Yan kasi yung order ni boss. Pero may nakita ako dito sa female, ayun. Yung female is merong pinrot. So reject na kaagad yan mga bossing. Hanap ako ng isa pang male para palitan yan. Ay, female pala. Tapos ito meron na ako nakuha bagong female. Wala na yung pinrot. Tapos healthy na din yan. Tapos sinamahan ko na rin siya ng pre na non-ribbon male para mas mabilis makapag-breed si bossing. So bali meron na siyang pre na 1 male non-ribbon. Ang out ko pala ng YTKC Swallow Ribbon mga boss is pair lang talaga. Kasi limited yung mga female ko kaya talagang pair lang yung pwede kong i-out. So bale ito na yung order ni bossing. 1 trio ng magenta. Kaya maganda din yung magenta na male dito kasi makapal din yung tenga. Ayan, 1 trio magenta, tapos itong 1 pair ng YTKC Swallow Ribbon. Tapos may pre nga siya na non-ribbon na male. Tapos dito mga boss, naibalot ko na nga pala itong mga order na bossing. Ang gamit ko ay yung ice bag. Tapos ang gawa ko, dinudoble ko yan mga boss. Tapos ganito yung gawa ko sa pagdodoble mga boss. Kailangan pasulungat yung pagpasok nyo ng pangalawang plastic para hindi magkaroon ng kantuhan. Kapag kasi ganito lang yung pagdodoble nyo, ayan, meron yan ditong kanto at possible na matrap dyan yung isda sa biyahe. Kapag natrap sila dyan, maaari nyo pa yung maging dahilan ng pagkamatay nila sa biyahe. So kailangan talaga walang kantuhan yan. Katulad nito mga boss, pasalungat lang ang pagpasok para bumilog ulit yung kantuhan. Ganito yung magiging itsura niya mga boss pagkatapos nyong itali. Ayan, bilog talaga sila tapos walang kantuhan or sulok na masisiksikan ng isda sa biyahe. So hindi sila matatrap. Tapos ayun, dito mga boss, natapos ko nang ibalot yung mga order ni bossing. Meron niyang pre na aquatic plants na din, Bacopa Monnieri. So ayan, bawat order sa atin naman meron niyang pre na aquatic plants. Tapos siyempre meron niyang kasamang sticker.
So bawat isa pala nilalagyan ko rin ng pangalan niyan para just in case na hindi pa kaya mag-identify ng buyer, eh hindi sila malilito kung anong strain yun. Tapos ito mga bossing, nailagay ko na rin ito sa Tupperware. So ang gamit ko pala na Tupperware ngayon mga boss ay yung mas matibay na. Dati kasi microwavable Tupperware lang yung gamit ko sa pagpapaship, pero naka-experience kami na nababasag yung microwavable Tupperware kapag naiipit sa biyahe. Kaya ngayon ay yung mas matibay na Tupperware na ang gamit ko. Tapos after nun mga boss, binabalutan ko yan ng insulation foam. Ito naman yung magsisilbing prevention nila sa init ng biyahe mga bossing. So importante itong insulation foam mga boss para hindi uminit yung tubig sa biyahe. Ganito lang kakapal yung gamit ko na insulation foam, 5 mm to. Tapos double-sided foil. Tapos ayun, pagkatapos ng insulation, binabalutan ko ulit yan ng bubble wrap. Ito namang bubble wrap para mas malinis tingnan yung ating packaging. Tapos nakakatulong din itong bubble wrap para mag-prevent ng sobrang init sa biyahe. So sigurado nang hindi iinit yung ating tubig. At kapag may namamatay pala na isda sa biyahe mga bossing, kailangan nyo lang videohan tapos papalitan na kaagad namin yung isdang namatay. So ayun lang mga bossing, maraming salamat sa panonood. Happy fishkeeping!